Ayan. Nagbabad tayo ng panga ng tuna. So, nilagyan natin ng marinade, yung nabibili, at ma-marinade natin, titimplahan pa natin yan. So, tinaktakan ko na siya ng paminta. Yan, tsaka marinade. Ayan. Tapos, nag-ano ko ng isang pusong bawang. Isang buong puso ng bawang. Ayan. Tsaka ko tinaktakan ng, dinagdagan ko yung paminta. Ito yung bawang inaano ko para lumasa. Kasi hindi pa rin ako kontento kahit na mayroon ng marinade. Kailangan, ayan, ganyan. Ayan, para masarap. Ayan. Tsaka ko pinakapiga-piga para masarap siya. Ayan, kasi gusto ng manugang ko to. Ayan, ito. Pamulutan. Ayan, ganyan. Ayan. Ayan. Ano siya, nung dumating ako, nandyan na yan. So, medyo frozen na siya. Kaya, marinate muna natin. Ayan. Masarap siya pagka ano, kasi natikman, alam mo yung mga barbecue, barbecue na yan. Ganyan na ang lasa niya. Kasi may barbecue marinade siya. Ayan. Sobrang sarap na yan. Ayan, ulam niya. Ano to, pulutan niya yan. Siguro pulutan niya yung mga ilang araw. Sa isang araw, isa, 4 na araw yan. Ayan. Yung mga Hapon kasi pagtapos nilang trabaho, umiinom sila. Hindi man sila naglalasing, nagpapakalasing, pero ano na nila yun talagang tumatagay sa kahit isang boteng ano lang, gano'n. Ganun. Para, ayan. Ayan, ganyan. So, ayan. Ano siya, panga ng tuna. Yan. Yan. Okay na yan. Sobrang sarap yan. Pagka na, ano na niya yan. So, hindi kasi ako naglalagay ng mga betchin-betchin eh. Ayan, tapos, sa bukas pa yan, bukas niya pa yan aanuhin. Ayan, ito ang ating gripo. Tingnan niyo ang ating gripo. Ganyanin lang natin yan. Yan. Patay na siya. Yan. Ito ang pulutan niya ngayon. Ano to, hindi ko alam kung anong isda ito. Yan. Binili namin sa Costco. Yan, doon na kasi nabibili niya isda na yan. Tapos, ito. Ayan, ayan mga lods. Ayan, natin siya ng, taktakan natin ng konting. Ayan. Okay. Ayan. Ayan mga lods, ayan ang ating pulutan para bukas.